Gana rin nga pala ako dumali ng kare-kare. Baka ang aking piyesang ginamit, are ang mga aromatic at pampaalat. Sabawan ko na ng malinis na water from Pasig River. twenty minutos kong isasalang sa pressure cooker. Apat na klaseng mani ang aking gagamitin. Merong maning maliit, merong malaking maitim, merong kulubot, meron din namang makinis-kinis. Isangag ko muna, gana ring medyo tusta para mas malasa at palalamigin ko muna. May bago akong kasangkapan, three in one, pwedeng food processor, may kasama na ring grinder, at meron ding blender. Depende sa iyong pangangailangan. Napaka-convenient gamitin, umpisahan ko na sa mani. Talagang top choice appliance for dayang. Magugulat ka na lang sa presyo sa sobrang mura. At saka ang maganda, may one year warranty pa. Walang repair, palit bago agad kung magka-aberya. Total naman, sarsa ang paggagamitan. Gigilingin ko na rin ang bawang. Napakabilis, wala pa yatang limang segundo tapos na. Click mo na lang yung yellow basket o kaya nasa komento naman yung link. Bahala ka na! Gagawin ko naman ngayon ng sarsa at tuwete, anato oil, mas mapula, mas maganda. Bawang at sibuyas, alay pagsasabayin ko na sa gisa. Mabilisan na lang naman yan dahil pino na sila. Meron ako dining rice flour, mga isang tasa. Siyang magpapalapot, gisado ng maayos para hindi maglasang harina. Kapag nagkaganyan naman ang itsura, sa malamang okay na. Ibabalik ko na yung sabaw ng pinagpakuluan ng baka. May alat na yan kaya hindi ko naaasnan. Pakikiramdaman ko na lang mamaya kung ano man. Basta natunaw at kumulo, ilalagay ko ng rekado. Giniling naman ni muna. Kaunting peanut butter pa para medyo manamis at malinamnam. M S G o betchin at saka kaunting paminta. Sa pakiwari ko na may ayos na yan, kaya ilalagay ko na ang tuwalya at saka yung karne ng baka. Bigyan ko ng kaunting oras kumulo para magsama-sama ang lasa. Yung mga gulay, pinakuluan ko lang, hindi ko na ipinakita. O ay di kay iyan, ayos na. May kare-kare ka na. Hay sus, ginugid! Ay inang!